Formal nang inihain sa Kamara ang unang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Kung ang endorser ng reklamo na Akbayan Party List ang tatanungin, malakas daw ang mga ebidensya nila laban sa bise.
Pero tingin ng ilang mambabatas, gahol na sila sa oras kaya mukhang malabo rin daw umusad ang impeachment sa Kamara. At live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez. Marian, ano-ano mga grounds ng impeachment na final kanina?
Jiggy, mag-aalas 3 nga no, ngayong hapon nang dumating dito sa Kamara yung Akbayan Party List kasama nga yung iba pang mga civic organizations para maghain itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero bandang 4:30 p.m. pa nga yan, no, na-receive ni Secretary General Reginald Velasco. At ito na nga yung kauna-unahang impeachment complaint laban kay VP Sara. Kasama ang ilang kaanak ng mga biktima ng war on drugs, Akbayan, Magdalo, Mamamayang Liberal, Tindig Pilipinas at iba pang sectoral groups, formal nang inihain sa Kamara kanina ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama sa nag-file si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na siyang nag-endorso ng reklamo at si dating Senator Leila de Lima na tumayo ang spokesperson ng grupo.
Out of the six grounds for impeachment laid down in the Constitution, lima po yung grounds. Culpable violation of the Constitution, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, and other high crimes. So ang wala lang na ground for impeachment is treason. So majority of the grounds are present.
Inihain ang impeachment complaint isang linggo matapos pagbantaan ni VP Sara na ipapapatay sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sentro rin siya ng investigasyon ng Kamara dahil sa higit 600 milyong pisong confidential funds na ginastos ni VP Sara sa OVP at DepEd. Ang lahat ng yan kasama raw sa 24 na articles of impeachment na inilakip sa reklamo laban sa bise. Una nang sinabi ng Pangulo na hindi na dapat pag-aksayahan ng panahon ang impeachment sa bise. Pero sa pahayag ng Office of the House Secretary General kanina, kinumpirma nitong natanggap na nila ang reklamo at tiniyak nilang gagampanan ng Kamara ang mandato nito ng tama at naayon sa ilalim ng saligang batas. Ang Senado naman ang tatayong impeachment court at maghuhusga kung guilty ba o hindi guilty ang akusado. Pero kung ang isang mambabatas daw ang tatanungin, baka raw hindi ito makakuha ng sapat na boto sa Kamara.
Ang magiging challenge lamang po dyan is yung possibility sa impeachment. Dahil unang-una po, alam naman po natin by next year, by February, start na po ang national campaign. By March, start na rin po ang local campaign.
Sagot naman ng Akbayan,
Naniniwala po tayo kapag gusto, may paraan. Pag nakita nila na malakas itong ating complaint, malakas itong kasong ito, they will support it. I leave it at that.
Jiggy, very optimistic nga itong grupo ng mga complainant na diringgin ng mga mambabatas itong inahain nila ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Sa kabila nga ng panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na isang tabi na muna yung mga efforts o hakbang sa pagpapatalsik sa Vice Presidente. Yan muna ang latest. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Marianne Enriquez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.